Hello, hello, hello! What up mga katropa? It's been a while. Okay, medyo naglalago at ating laro. Survivor Series muna tayo. At papalitan natin itong name na pangalang Mundo. Ang galing! Mundo. Anes. Welcome sa ating mundo. <laughs> So, panibagong simula na naman to. Welcome sa Survival Series! Ah, kami sa Bedrock. Sabagay, tagal ko na rin di tayo nakapagawa ng Survival Series sa Minecraft Bedrock. Yup. Kasi lagi na tayo nag-record about sa Java. Alam niyo, ayun, sa tagal ko naglaro ng Minecraft, gusto ko makapaglaro sa Java. Alam niyo kung bakit, saan, anong dahilan? Ba't gusto ko maglaro ng Java? Dahil sa hardcore world. So, pag namatay ka, tapos na ang laro. Yun. Tapos, yung nagkaroon ako ng laptop, tapos nakapaglaro ako ng Java, sabay nagkaroon ng hardcore world sa Bedrock. Diba? Pagkaroon ko ng laptop, tapos para makapaglaro lang ng hardcore world, bigla nagkaroon na ng hardcore world sa Minecraft Java Edition. Grabe naman yun. What a timing. Oh, magsisimula ulit tayo sa panibagong simula. Panibagong araw. At tingnan niyo ang aking skin. Kasi nawawala yung skin ko sa cellphone na to. Tayo nirefresh ko. Hello, manok. What's up? Okay, kukuha lang ako nito. Ito ang ating first resources natin. Sugar cane. Ay, yung lit ng donkey doon, oh. Lit na, no? Hello. My little one. Hello. Oh my God. Hello, little one. Musta? Ay, nahihilo ako. <laughs> Sama pa naman ang ulo. Ayan, yun. Ano yun? What the frick? Ano to? What the frick is this thing? Hindi ko alam to. Ay, nakukuha, men. Huh? Firefly bush? Firefly. Ano yun? Ah, paro-paro. Ano yun? Hindi. Ano yun? Yung umiilaw. Si Tinkerbell.
Ayun, ang daming puno. Yes. Tamang putol lang. Ang ating may naglalag pa nga laro. Okay, meron na tayong woods. So, paano mag-craft dito? Ayun. To. Need natin yan. Need ko to. Need ko ng kalabaw. Pak. Need kong kalabaw. Okay, walang kalabaw. Sige. Guni-guni ko lang pala yan. Uy! Unang sira sa dahon na yon. Sampling agad. Anis. Wala pa tayong food. Kailangan ko ng food. Sasensya na. Okay. Putol ulit tayo. Ano ba yan? Di pa nadilim eh. May zombie na agad. Di pa nadilim eh. May zombie na. Nasaan yun? Ay, to. May ilalim dito. Nasaan ka? Uy, may coal. Ay, halika dito. Ay, patay, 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 patay. Ayoko makita yung una yan agad. O, sige, atras muna tayo sa ngayon. Ah. Para unique tayo. <laughs> Piniyok pa nga. Yan, unique. Ani sa aking bed. Naka-red sheet. Ay. Halika. At magamit ko ang iyong kalikasan. Yun, tayo ay pumunta doon. Grabe, oh, lumawak yung view. Ang laki na talaga ng pagbabago ng Minecraft talaga. This is our real world now. I feel it. Uy, nagugutom na ako. Tsaka padilim na. Don't worry, we have beds. Yup, may beds tayo. Lapag muna natin dyan habang nagsisira tayo ng stone. Okay, stone. Mamay. Nice one. Nasaan yung aking crafting table? Yan. Boom! Upgrade. Sabay tulog. Nice. Yun. Tapos, lutuin natin tong masasarap na to. Tapos, lagyan natin to. Yun. Ngayon, tayo ay maghahanap ng iron dito. Baka may iron. Ay, lakad na tuloy tayo. Wala na. Ayun, may coal. Ito na lang pala. Yun. Sulit na rin. Ah! Ang bagal ko. Yun. Unang pods. Yum.
Laki ng bato ko. <laughs> Laki na noo ko. Nakaangat kasi yung buhok ko eh. Pinakita ang shiny head ko. Ayun, luto na. Luto na. Yun, sarap. Yun, lakbay na ulit tayo. Tayo. Ang plat ng lugar na to. Grabe kaka-plat na itong lugar na to. Paniguradong gustong gusto yung lugar na to, no? Pero sa akin, hindi. Sa dahilan, ayoko ng lugar na to. Masyadong peaceful. Yeah. <laughs> Dahil gusto ko mabuhay sa ibaba. Sa baba. Babang bab. Ay, babang baba. Dito, sa underground. <laughs> Tapos magsasabi ako na, my precious. Hello. Wala, parang gusto ko mag... <laughs> Aray ko. Hindi siya namatay sa akin. Namatay siya sa fall damage. Eh! Ayun. Yo! Alam ko na saan magtatayo. Dito na ako. Dito na ako. Look at that, bro. That's so beautiful cave. Gusto ko talaga manirahan sa cave. Nice, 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 nice. Ay, dito tayo mag-spawn ha. Walang magulo dyan. Ha. Unang ilaw. Liliwanagin ko yung cave na to. Ha. Uy, yun, ang tunog yun. Ay! Yun. Ito, ito, ito. Wala pa akong shield, wala akong shield. Lugi pala ako sa inyo, no? Patay ako. Ay, buhay pala ako. Yun. Naglag kasi. Kasalanan nito. Pangot ko ba din? Pinanahan ako. Pinaril ako. Wa, wa. Ya, talaga, oh. Ya. Wa. Ya. Ah. Ay! Wait lang. Teka. Ha. Ya, ya. Wa. Ha. Ah. Akin na, akin na tong teritoryo na to. Ay, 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 ay. Joke lang, joke lang, wait lang. Inuunti-unti ko lang yung lugar na to. Tapos akin na tong teritoryo na to. Tapos magtatayo tayo dito ng mga future village. Cave village. Yes. Dadalhin ko lahat sila dito mga kaibigan.
Isang malupitang cave village to. Ay! Uy, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Lang! Ah, walang papana. Ah, teka, teka, di ako makatalon. Di ako makatakbo. Takbo, takbo. Ah, higaan ko. Baka masira. Ay, step, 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 step. Para medyo walang gana mag-spawn. Dali, bis! Ang tagal! Hoy! <laughs> Wala. Ano? Wala na? Wala nang gisingan to? Ano? Gigisingin mo pa ba ako? Hindi. Yep, nag-crash nga.